Okay guys, mayong hapon. Nata sa Sultan Kudarat, ba ba?
Sultan Kudarat.
Palavilla?
Palavilla.
Palavilla. Barangay Palavilla.
Barangay Palavilla.
Sultan Kudarat.
Sultan Kudarat.
Okay. Actually, uh, bumisita lang tayo dito sa ating uh, ating uh, kapatid na si P O one Rogin uh, Madriaga at binisita din natin ang kaniyang ang pamilya ng uh, asawa. Hindi po natin akalain na mayroon pong uh, mga kabataan na atin pong ina-encourage na mag-exam. Actually, nagdala po ako ng test paper, tatlo, tatlong test paper. Para sakali, baka may mga kabataan tayong uh, ma-encounter nitong araw na ito. Abay, talagang pinagpala ho tayo. Dahil mayroon, po, mayroon talagang mga kabataan ng mga grade twelve ngayon na atin po silang uh, nasalamuha, ating uh, nakita at nakausap at in-encourage natin sila na mag-exam sa ating uh, entrance exam sa seminaryo ng Clerics Regular of Saint Paul. Lalo na asawa, asawa, lalo na ang anak ng uh, may bahay ni P O one uh, Rogin, no? O kapatid ng ng asawa ni Rogin, no, na uh, isang uh, first year college sana ngayon. Kaso lang hindi siya pa nakapag-exam uh, o nakapag-aral uh, dahil uh, hindi po niya nagustuhan ang kaniyang kurso. So magandang hapon at ito po sila ngayon. Ayan, nandito ho tayo. Oh, mga gwapo guys. Mga heartthrob ng seminaryo po hon. Ayan. <laughs> Okay. Uh, <clears throat> ayan o. Hindi po nila akalain na makapag-exam din sila. Hindi natin alam. Baka balang araw kung makapasa po sila, tatawagan pa natin sila next month at tatanungin kung tutuloy ba sila sa seminaryo or hindi. Kung tutuloy, pupuntahan natin sila sa kanilang bahay, kakausapin ang kanilang pamilya, mga magulang, saka i-explain sa kanila kung ano ang mangyayari sa loob ng seminaryo habang sila ay nag-stay or habang sila po ay nag-aaral sa loob ng seminaryo doon sa Marikina, Metro Manila. O, ito po ang dahilan kung bakit nandito tayo. <laughs>
Ako gyapon.
So actually, mayroon talagang plano ang Diyos kung bakit tayo nandito. Hindi lamang pagbisita, kundi baka isang pagpapala din na makasalamuhan natin ang mga kabataan. Bata pa naman itong ating ano, bisita ang ating ano eh, may bahay, ayun oh. Heartthrob noon, pulis na ngayon. <laughs> Ito kanyang asawa guys, oh. Pangalawang uh, anak na, parating na.
Ato mo kamera ba siya?
Ha?
Ato mo kamera ba?